Good morning po, Mister Francisco.
Good morning, Ted and D J Chacha.
Mm. Ito ba inyo ng, ito ng uh, kanila pong clarification na inyong nabasa? Apat daw po ito. Sir, go ahead.
Oo, uh, unang-una Ted, kung mapapansin mo, nagpulang t-shirt ako, baka sakaling mas mapansin tayo ni Pangulong Marcos, di ba? <laughs> So, uh, ngayon, ito lang ang ano natin, reaction dyan. Unang-una, ako, if you get no for an answer, it means you're talking to the wrong person. Bakit? Kasi ako, uh, trained ang utak ko bilang isang physicist, bilang, bilang isang scientist, you just don't give no for an answer. You give a better alternative. Diba? So, alam mo, this is a step forward. At least, di ba? Dahil kinalampag sila ng media, sumagot si Chairman Guadiz. So, at finally, we got, we got an answer that we, uh, a response that we can answer. So, unang-una, papasalamat tayo. Napanood ko rin yung kanina kay, ano, kay, uh, kay Usec Ortega, na sabi ko nga kahapon, I'm optimistic dahil uh, unang-una, dalawang araw pala siyang ano, uh, Usec. Pero uh, kanina pa lang nagme-message na kami ni ano, ni Usec Ortega, di ba? So nagsasabi siya na ano, he will talk to uh, Chairman Guadiz, then pag-uusapan namin itong mga points na to. Kasi alam mo yung apat na sinasabi ni Chairman Guadiz, puro non-issue yung mga yun eh. Uh, in the first place, hindi hindi lang apat yung ano namin, yung laman ng proposal. Mahaba yun, marami yun. At i-present din namin yun sa L T F R B. Pero itong apat na to, yung unang-unang sinasabi niya, yung rutang yan. Uh, sinend ko sa kanya yung provisional authority nung uh, Casanova Transport Service uh, Cooperative. Yung sinasabi niya ruta na hindi nag-exist. So sinend ko yun sa kanya. Uh, sinend ko yun sa kanya. Then, they determined na nag-exist nga yung ruta. Pero meron lang siyempre clerical error na merong ano, merong uh, part nung ano, ng ruta na sinasabi niya na hindi yan kasama sa ruta. Of course, kaya nga tayo nakikipag-coordinate sa L T F R B. Pero kung aabutin ng isang buwan bago ka sumagot, paano natin naayusin yon? So basically, nakuha niya na. Alam niya na kung saan yung rutang yon. So lumabas nga dito sa ano, sa response. Diba, binabasa ko eh. Actually, kay ano ko, sa inyo ko lang nakuha to eh. Itong response na to. So sa inyo ko nabalitaan to. So ang sinasabi niya, hindi nag-e-exist yung rutang yon, so hindi pwede bigyan ng special permit. So in short, uh, puro dahilan, di ba? So ngayon, wala na yon. Wala na yung number one concern nila kasi na-determine na nila kung saan yung ruta. So it exists. So unang-una, number one pa lang, mali na yung sagot ni Chairman Guadiz. So number two, ano ba yung sunod niyang sinasabi dito?
Not in any particular order. Yun dun sa equity subsidy. Yung equity subsidy na pinag-uusapan namin, nung December pa lang na nag-meeting kami ni Secretary Bautista, ni Chairman Guadiz, the exact words na sinabi ni Chairman Guadiz is, we will reconfigure the franchising guidelines to ano to accommodate that ano that uh, valid point, that valid concern. Kasi sa guidelines, pwede ka lang makaano, alam mo yung equity subsidy ay yung manggagaling sa D O T R na two hundred eighty thousand pesos per unit. If I'm not mistaken, it's two hundred eighty thousand per unit.
Mm. Mm.
Pero pwede mo lang yan ma-avail kung transport service uh, entity ka, pwede mo lang yan ma-avail kung uutang ka sa Land Bank or sa D B P. Yun yung una. Then dinagdagan nila yon na kung uutang ka sa Land Bank at D B P, pati sa mga private financing institutions. Ang tanong ko sa kanila, bakit hindi pwedeng ma-avail yung uh, equity subsidy kung uh, bibili ng cash?
Mm.
Yun yung tanong ko.
Mm. Mm.
Bakit hindi pwede? Bakit tinutulak nila na umutang yung mga tao? Eh pwede namang hindi umutang yung mga tao. Eh, paano yung ano, yung kaya naman nilang bumili ng cash? Halimbawa yung kooperatiba, nagsama-sama sila, uh, nag-pool sila ng pera nila, tapos kaya nilang bumili ng jeep na hindi uutang sa ano sa bangko.
Mm. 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 Mm.
Bakit hindi mo bigyan ng subsidy? Di ba common sense lang yun eh.
Mm.
Di ba?
Mm.
Bakit hindi mo sila the, the law should ano apply to all or none at all.
Mm.
Di ba? So, yun yung ano sa number four concern niya. Number three concern niya yung certificate of compliance. It's a non-issue. Klarong-klaro yan sa D O T R from the very beginning. Alam mo, yung mga jeep ng Francisco Motors, kung walang certificate, eh, kung walang compliance yan, hindi yan compliant, hindi tatakbo sa kalye yan. Hindi yan nirerehistro ng L T O. Di ba? So, for seventy-seven years, ako for thirty-two years, gumagawa ako ng jeep. Yung mga jeep namin nasa kalye, nirerehistro ng L T O. Ngayon, yung C O C na nira-rub in ni Chairman Guadiz, it's a non-issue. Kasi ang ginagawa namin ngayon, gumagawa kami ng bago na ano, na mas bagong modelo na merong ano, battery electric na vehicle, uh, ano, fuel cell electric vehicle.
Mm.
Yun yung isasubmit namin ngayon para sa uh, C O C. So, pag-submit namin nun, their job is ministerial. Ministerial meaning, pag isinubmit namin yun, kumpleto yung requirements, wala silang marereklamo ron, they have no choice but to give us that C O C. So, there is no, it's a non-issue. So, hindi ko alam ba't niya nira-rub in yun. Then, yung isa pa, yung sa fare. Ito sa fare, this could be a valid concern. Di ba? So, sinabi nga ni, ano, nabanggit ni, um, ni Usec Ortega na regarding dyan sa, ano, sa fare, na kailangan niyang dumaan sa, ano, sa L T R B, sa NEDA, sa ganyan.
Mm. Mm. Mm.
iba't ibang ano, ahensya ng gobyerno. Yan yung sinasabi ko red tape, 'di ba? Ang dami-dami mo sobrang kailangan daanang government agency just to implement a pilot, 'di ba?
Mm.
Pilot, mas maganda pa nga 'tong pilot kasi data-driven, data-driven. Babase natin yung mga ano, yung mga conclusions, mga resulta based sa actual data, dun sa pilot. Kasi ang mangyayari niyan kung padadaanin mo 'to sa NEDA, ah, magba-budget ang NEDA ng ilang milyong piso para sa study na 'yan, eh, imbes na ibayad natin dun sa study na yun, of which alam na naman natin yung resulta because we have been doing this for seventy-seven years, igawa na lang natin ng jeepney at ibigay din natin ng libre.
Mm. Mm. <clears throat>
Ba't hindi gano'n, 'di ba? So, gano'n lang naman kasimple yun.
Okay.
So ngayon, this is a good step.
Mm.
Meron tayong nakuhang response at maraming salamat sa'yo Ted, 'di ba?
Okay.
Dahil kung hindi sa inyo, hindi pa tayo sasagutin ng L T F R B.
Okay. So moving forward, Mister Francisco, no, uh, na isagot niya, nasagot, nasagot niya po yung apat na puntos, ipinupunto ng L T F R B kung bakit daw po hindi uubra ang panukala ni Mister Francisco. Moving forward tayo, anong balak yung gawin ngayon?
Um, actually uubra yun. Kasi unang-una, dalawa dun sa tatlo dun sa ano niya, dun sa ni-raise niya na apat na concerns, eh, mali.
Hmm.
So, i ano bibigyan ko yan ng official response, 'di ba?
Mm-hmm.
So, unang-una yung apat sa ay yung tatlo dun sa apat na binigay niya response, eh, mali.
Mm.
From the very beginning. So yung isa, ang pag-uusapan lang siguro dito is yung sa fare.
Mm.
Yun yung nakikita ko on at on the offset is ano, is a valid concern.
Okay. Mm-hmm.
Kaya nga gagawa ng pilot. So ang importante kailangan natin pag-usapan.
Okay.
Ang problema kung di ka makikipag-usap ta's magse-set si nag-set nga yan si ano, si Chairman Guadiz pa ng meeting nung ano, eh, nung March four, ah, na meeting.
Oh.
Siya nag-set nun, ah, siya yung hindi nag-attend, 'di ba?
Mm.
Nagpadala lang ng representative. So how will he, ah, understand, 'di ba?
Mm. Mm. Mm.
Kung sa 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 sarili niya sinet na meeting, eh, siya yung hindi nag-attend, 'di ba? So
Opo, opo, opo. Sige. So, uh, uh, for the record, mga kapatid, uh, kami po ay tumatawag <laughs> kay Mister Guadiz, kay Attorney Guadiz, halos araw-araw para ho sa panayam.
gagawin natin.
Siya po ang hindi tumutugon at ang kanyang opisina sa aming imbitasyon. Bukas po ang aming programa sa kanyang panig. Sana po kayo po'y pumayag sa isang panayam po sa inyong lingkod dito po sa aming programa. O sige. So, uh, ikay tutugon dito ofi, uh, formal at ano pa ang balak niyong gawin maliban dito? Kasi nga kung ako lang ano, bilang layman, binabasa ko ang sagot ng L T F R B, sa akin naman dito <laughs> kasi ang sa akin lang bilang pilot nga, ano ba yung upuan at sabihan ka na siguro pwede natin gawin ganito.
Mm.
Parang dito po sa sinasabi po niya na ang sabi po nila, no, yung request daw po na subsidy ng from D O T R para po sa kanyang ibibigay nila ng mga jeepney, no, eh hindi daw yan, oo, hindi daw yan kasama doon nga sa mga dapat na binibigyan ng subsidy.
Yes.
<laughs> Eh sa akin kasi, <laughs> oh, oh, par, hmm, oo nga eh.
Parang ano, yung mga tao, 'di ba? Na pwede naman utang.
Ako naman, nat- ako lang nat- natatawa kasi, <laughs> kasi nagbibigay nga ng jeep na libre. Eh kung meron kang subsidy sa nangungutang, ano pa itong libre na magbibigay, di ba? Common sense din sabi nga ho ninyo eh. So kung baga, opo, kung gugustuhin, madaming paraan.
Walang sense.
Pero kung ayaw, ang dami din dahilan. Kaya di ba dito dapat pumunta ka na kay Secretary Bautista ulit?
Libre naman, eh. Hmm. So ang actually ang gagawin ko ngayon na step, oo, kokontakin ko ulit si Secretary Bautista pero, ah, dahil nandiyan si ano, si Usec Andy Ortega. Alam mo alam mo Ted, eto, ha, makiki kitang-kita mo naman, eh.
Mm-hmm.
Ang tao kapag tinawag mo sa isang panayam na walang itinatago, isang ano isang ano pa lang, isang tawag pa lang sasagot na 'yan. Tingnan tingnan mo dalawang araw pa lang si ano, si Usec Ortega, 'di ba? So 'yan yung masasabi mong taong may integridad, may integrity na walang itinatago, 'di ba? 'Pag ano hin ah, hinamon mo sa isang ano panayam, magpapaunlak, 'di ba? So kasi wala siyang tinatago, tsaka ang maganda, eh, open siya, bukas siya na makinig. Yun yung importante, eh. We have to open communications and keep it open para maka makapag-progress tayo. Pero ang problema, yun nga, eh, ang naging problema ko lang diyan inupuan ng ilang buwan, 'di ba? <chuckles> So yun yung problema kung di pa kinalampag ni Ted Failon, hindi pa ako papansinin, 'di ba? So mabuti na lang, eh, nandiyan ka, 'di ba, Ted?
Hindi naman. Uh, ito lang ho naman po ay ating um, tungkulin lang kasi nung nabasa nga namin ito inyong proposal, ang amin po naman naisip po dito, maganda nga subukan ito kasi kung magbibigay ka nga ng libreng jeepney sa piling kooperatiba para patakbuhin ang ganitong konsepto, eh, might as well give us, I mean, give them the chance, no?
Mm.
Na kung ito ba'y magtatagumpay.
Yes.
Yun, yun lang naman po sa amin. Pati itong ating pagdiskusyon tungkol dito po sa consolidation, modernization, pagtulong lang din po na maipaliwanag itong programang ito at yung sinasabi po naman ng iba na kung ano mas magandang gawin. Yun lang po naman pong aping, ang aming pong adhikain dito. And we thank you sa inyo pong sinasabi na iyan, uh, Mister Francisco. So ab- abangan po namin kung ano po ang inyong aksyon at kung meron kayong mga komunikasyon, kami po ibigyan nyo ng kopya para ho naman kami magkaroon din po ng basis sa ilang pa hong mga importanteng panayam.
Maraming salamat, Ted. Kakausapin ko si ano, si Usec Ortega, then ko-contact si Secretary Bautista tungkol dito.
Mm-mm. O, sige. So good luck sa iyo, uh, Mister Elmer Francisco.
Ah.
Uh, Cha, say good luck.
Maraming salamat at sir, hopefully eh, pagkatas ng panayam na ito, may klaro ng sagot kung ano bang plano para po dito sa study na ito.
<laughs> Opo.
Oo nga. Salamat, maraming salamat.
Opo.
Sabi ko nga ba't pa natin pagtatagalin, 'di ba?
Opo. Salamat na marami, Sir Elmer. Mabuhay po ang Francisco Motors. Thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.